Ganito pala tayo nagpipintura or nagmamasilya sa mga property na hinahandle natin. Guys, uh, disclaimer ko lang ha, hindi tayo expert sa ganito. No? Natuturuan lang tayo ng painter natin at siya talaga yung tumapos dito. Papakita ko lang sa inyo kung paano nga ba natin to ginagawa para at least kung maliit lang naman yung damage sa property nyo, hindi na kayo gumastos ng malaki. So step number one, iniisis muna namin or kinikiskis namin yung mga area, no, na medyo malaki na yung damage at wala nang pag-asa at dapat nang matanggal talaga. Tulad dito, kinabitan natin ng sticker. Pagtanggal natin is tignan nyo, di ba, nagbabakbak na yung pintura, lumalabas yung semento niya. So dito sa bandang gitna sa may kanto is dinamay na rin natin kasi parang nagbabakbak na rin pintura niya. Siguro dahil natamaan minsan ng mga gamit or ng mga bagay dito sa property. Kaya parang nadudurog siya. So dinamay na rin namin. So step number two, maglalagay ka na ng masilya. So sa masilya, wag sobrang kapal, wag din naman sobrang nipis. Sapat lang para magpantay yung may pintura tsaka yung walang pintura na nabakbak na. So one hour, two hours, medyo tuyo na yan, lalong lalo na kung medyo mainit. So sa time na to, alauna to, medyo mainit kaya natuyo ka agad. Ah, uh, pag medyo makapal at medyo rough finish pa siya, may, pwede mo siyang liyahin. Kapag sobrang hindi pantay, pwede mo ulitin ng pangalawang coat para pantay na siya. Pangatlo guys, papatungan mo na siya ng flat white. Yung nga lang, hindi na natin na-video yun kasi umalis na tayo no at that time. Tinapos na ng pintor natin, hindi talaga ako tumapos noon. So, sa flat white, para siyang sobrang white na pintura na kung saan eh parang pang-una siya, no? Ayun yung parang primer niya. After nyan, in-apply na natin ng elastomeric na kulay white din. Sa elastomeric and flat white, marami pong brand. May Davies, Rain or Shine, Shine on Rain, and iba-iba pang mga brand na makikita mo sa mga hardware. Kayo nang bahalang mamili kung anong trip nyo dyan. Guys, huling tip na lang, kung sakasakaling hindi kayo sobrang galing sa mga ganito at wala kayo alam sa pagpipintura, mas better po talaga na kumuha na kayo ng pintor, no? Pag di kayo sigurado, lalo lalo na kung medyo malaking project para hindi nyo madisgrasya at di kayo matriple, madoble sa paggagastos sa mga ganitong klaseng activity. Pag professional talaga yung pintor, eh pulido talaga yung pagkaagawa niyan. Tignan mo yung tsura ko dyan, oh, di ba? Parang titrip lang.